Bago pa nagsimula ang interview, si Boy Bubuyog lapitin na raw talaga ng mga bubuyog. Panay na nga raw ang aligid ng mga ito sa kanya. Dati-rati raw ang mga bubuyog, mortal niyang kaaway.
Nakagat nila ako, parang lumalaki na yung mukha ko. Maraming sumas nagsasabi, ma'am, na baka mabubulag ako. Lumalapit naman ako sa kanila, ma'am, yung mga parang nanghingi ako ng sorry, ganyan.
Hanggang nito lang Nobyembre ng nakaraang taon, meron siyang nadiskubre.
Nung napaamo ko yung mga bubuyog, yun, dumadapo na sila, parang kaibigan ko na rin.
Nung una, ang mga bubuyog, inilalagay lang niya sa kanyang kamay.
Mm. Mm, ayan. Sige na siya. Oh, dito ka lang sa puyo sa aking katawan, ayan. Parang may bungot na ako. Parang, ano, ano. Yung mga bubuyog, ma'am, hinahalik-halikan ko, nilagay-lagay sa mukha, ba-ba. Habang ako na may, may magtatrabaho ako, mawalis, yun, sumasama naman po, magkakape ako, sama-sama sila, yun. Okay, okay. Okay tayo. Manasasaya ako, ma'am, yung kasama ko sila magmumotor. Kahit wala akong kasama doon, parang kinakausap-usap ko sila, yun, ganyan. Huwag ko na kayong malikot. Matulog ako, sinasabihan ko sila, ma'am, na bukas, bubuyog, may tatrabaho ako, maiwan na kayo, miss, miss na miss ko kayo.
Nakagat ako eh, magkaroon ako ng fever minsan. Malaki yung mata ko, bibig ko, kakalagnat. Para sa kanya ay normal na lang.
Malaki rin daw ang naitulong sa kanya ng mga bubuyog dahil sa nakukuha nila ritong honey.
Makakuha ako ng isang bote, binibinta ko ng two fifty. Minsan, pag dumadami yung mga honey nila, malaki yung kita-kita ko. Hirap naman talaga kami. Katulong po, ma'am, kasi ang tambal, ganun yung makabili.
Hinala tuloy ng mga mosang, si Boy Bubuyog may anting-anting, lalo't ang ina nito, dati raw manggagamot.
Pero hindi naman po na totoo na may agimat na ako, ma'am.
Samantala, napansin nila na ang bibig ni Boy Bubuyog namamaga.
Kinagat po ako, ma'am, dahil nasasaktan yung isa.
Para makasiguro, pinatignan siya sa nakaantabay na medic.
Yung utos po niya, medyo okay naman po. Saka yung B P po niya, medyo normal, one twenty over eighty. Yung sa labi po niya, ma'am, yung kagat po ng ano, bubuyog, medyo namamaga lang po. Pero so far, okay naman po.
Sanay na po akong makagat.